Craving satisfied na naman sa araw na ito. Medyo matagal ko nang hindi natitikman isa sa paborito kong pang-ulam. Adobo sa gata na pugita, masarap na pang-ulam at the best din syempre na pampulutan. Samahan pa ng pinakbet, lutong Ilocano. Turo sa akin ng aking mama, panalo kahit ang ginamit na pampalasa ay bagoong lang. Nitong mga nakaraang linggo, kadalasan sa mga naluluto kong isda na pang-ulam, nahuhuli sa tabang. Kaya para maiba naman, nagtingin-tingin naman muna ako sa palengke kung anong isda naman ang aking maiibigan na ulamin. Kadalasan sa mga isda na nakita ko, isdang pang-ihaw. Pero nag-ikot-ikot pa ako, nagbaka sakaling makakita ng isdang ikaw. Pero wala akong nakita kasi nga nasa iba na ikaw, aray ko. Pagkarating ko sa bahay, dumiretso na rin kaagad ako dito sa taas ng bundok. Dito ko na ito lulutuin dahil lahat naman kami ay aakyat ngayon dito sa taas ng bundok. Dalawang putahe ang lulutuin ko dahil kompleto ang pamilya namin. Nilaga ko lamang muna itong pugita para madaling gayatin. Habang nilalaga ko ito, naghanda na rin ako ng mga rekado. Mukhang pinana itong pugita na aking nabili dahil hindi ko pa ito nahihiwa, sumabog na kagad ang ata. Halatang tinama ng pana, kaya hinugasan ko na lamang ito pagkatapos kong hiwain. Ginisa ko lamang ito sa kompletong rekado, saka ko naman tinubigan ng isang tabo dahil medyo matagal talaga na palambutin ito dahil may kalakihan din talaga. Habang nakasalang at pinapalambot naman yung pugita, nanguha na rin kami ni Mama ng mga gulay na gagawin naman namin na pinakbet dahil may binili rin si Mama na ilang piraso ng isda na pansahog. Pinakbet na lutong Ilocano ang gagawin namin, kaya yung ibang gulay ay hindi na namin kinuha. Pero sinamahan namin ito ng ilang piraso ng sitaw na turo. Dinagdagan lang namin dito yung kinuha namin na siling green dahil lalagyan ko rin yung pugita na aking lulutuin. At nanguha rin ako dito ng ilang piraso ng siling pula na pampagana naman sa ginataang pugita. Habang naglalakad-lakad para manguha ng mga gulay, kung ano yung madaanan namin na pwede nang kainin, kumukuha na rin kami ng kakainin namin, kagaya na lamang ng pipino at mga bayabas. Dahil lutong Ilocano, kaya ang sinabi ko sa aking mama, ang kuhanin namin na ampalaya ay yung native dahil ganito ang natutunan ko sa kanila ng aking lola. Pagkabalik ko naman sa kubo, halos hindi pa nakakalahati yung sabaw ng aking niluluto. Kaya inasikaso ko na rin kaagad at nilinis itong mga gulay na aming kinuha. Pagkatapos ko namang ihanda itong mga gulay na aming nakuha, pati yung mga kamatis nahiwa ko na rin. Tamang-tama rin talaga dahil yung aking niluluto ay paiga na rin. Hindi pa gaanong naiiga pero tinimplahan ko na ng mga pampalasa. Inuna ko na ditong inilagay ang babae, este toyo. Saka ko naman inilagay itong mga siling pula at siling green, pati na rin yung gata. Habang pinapakulo at medyo pinapaiga yung aking niluluto, sa loob naman ako ng kubo nagprito ng aming ipangsasahog na isda. Paspasan din ako dito sa pagluluto at labas-pasok ako sa kubo dahil dito sa dalawa kong niluluto. Habang yung ginataan ay paiga na, yung piniprito ko naman ay pasunog na. Inuna ko nang hinango dito itong adobo sa gata na pugita at talaga namang nakakatakam na pang-ulam. Pero kung hapon ito niluto, malamang nakakatakam ito na pampulutan. Sunod ko naman na niluto dito itong mga gulay, pero sinamahan na ako ni Mama dito dahil mas masarap talaga siyang magluto pagdating sa mga gulay. Lalo na at mahigit alas 12 na ito ng tanghali. Pero mabilis lamang itong lutuin dahil isang timplahan lamang ito basta kompleto na mga rekado. Isang pakuluan lamang at pwede na kaagad yan. Sa paglagay ng gulay, optional lamang kung alin ang gusto mong unahin para maganda tingnan. Pero wala rin namang kaso yan kahit papaghalo-haluin. Bukod sa mga rekado at mga piniritong isda na sahog, ang ginamit lang namin dito na pampalasa ay bagoong at hinintay na lang namin yan hanggang sa kumulo. Kailangan malakas ang apoy kaya makalipas lamang ang 10 minuto, hinango ko na rin kaagad yan at nagsimula na rin kaagad kaming kumain ng tanghalian. At hanggang dito rin lamang sa videong ito. Thank you for watching.